Gikumpirmar karon sa Pag-asa ang presensya sa haze dinhi sa Sugbo, Mindanao, ilabi na sa Palawan. Si Engineer Al Kiblat sa Pag-asa Mactan mipasabot nga na-monitor nila ang presensya sa haze sa kalangitan sa Sugbo sugod ni adto pang Sabado.
Ang haze usa na ka atmospheric condition nga maka-obscure sa atong pananaw, ma-poor atong visibility kay naay presensya sa smoke or mga suspended particles like dust. So atong daily observation ri hourly atong gi-conduct. Atong makita diri sa ato ang synoptic observation adtong Sabado. Recorded haze almost all day. This is not normal. Kasi under normal condition, ang atong haze makita nato sa iyong buntag. Ni grabe na siya adtong Lunes hantod pagka Miyerkules hapon. Consistent siya na ang haze o to greater portions of the day kada observation nato. And so it come up to remind nga i-check na mo kung unsa ni siya. So you have learned nga duna diay wildfire sa Indonesia. Okay, sa may Sumatra area. Unya kanang Sumatra area sa Indonesia, ang location ana with respect to the Philippines is southwest or habagatang kasadpan. Unya, not ang hangin natong prevailing wind diri sa atoa is southwest man. So naturally, nagikan didto sa dang hangin, nihuros padulong sa atoa. So ang smoke gikan sa wildfire ditong dapita sa Sumatra, Indonesia, among gituhuan nga niabot sa Pilipinas nga
Si Kiblat nagkanayon nga makaapekto sab ang haze sa Sugbo, ilabi na sa inbound air travel. Sa pagkakaron, light to moderate ang kategorya sa haze nga nasinati dinhi sa Sugbo. Ang haze gilaumang mosamot pa tungod sa hanging habagat nga nasinati sa nasod karon.
Ani magdugay ba ni? Grabe ba ni? Depende. There are factors to consider. Kung dili tumuundang ditong sunog sa Indonesia, ay posible nga magdugay because ang balita nagsugod kuno na atong tunga-tunga sa Agosto, karon naa pa. Okay, kung man na depende sa atong hangin. Okay? Magpabilin ganing southwest, mapadayon tag experience sa Haze. But definitely, most likely, karong Nobyembre, which is the onset of the hanging amihan, kung naa pa ng wildfire sa Indonesia, dili na nato masinati dire, kay mobali na tong hangin. Is pollutant. Content ana is small particles or particles na gas. So dangerous for human health. Ni muna. Okay? Labi na tong mga tao nga dunay problema sa pangginawa, respiratory problem, kit sa kasing-kasing, mo enhance ang ilang sakit niya ana, makapadugang.
Ang haze makaapekto sab sa mga tawo nga adunay respiratory problems sama sa hubak tungod kay usa man kini ka matang sa polusyon. Apan mipasalig ang Environmental Management Bureau nga limpyo pa ang hangin o limpyo pa ang hangin nga nalanghap sa Sugbo karon bisan pa man nga adunay haze.